Hello, hello guys. Magpalipad na naman tayo ng ating drone ngayong araw na to. Ayan guys, yung ating view ngayon, no? Napakaganda. Ayan. <clears throat> Yan guys, sa mababang altitude ko lang yan pinalipad kasi para kitang-kita yung ano, yung ating talagang green na green na mga damo. Ayan guys, yung ating RC is malakas. Naka RC tayo ng 26 RC. Ang grabing taas ng signal niya guys ngayong araw. Tsaka maganda dito guys, ayan, kung makikita nyo talagang yung view. Oh. <clears throat> Dito lang yan guys sa may bandang tabi ng kuan, highway ng 13. Ayan oh. Talagang legit siya guys, napakaganda talaga ng view. Oh. <clears throat> Talagang hindi ako nagsasawa na kakaikot-ikot ng aking drone. Ayan oh. Yung parang Coliseum dyan guys, hindi ko alam kung anong kuan yan. Eskwelahan ata yan or ano ba? Private school siguro. <clears throat> Yung ating altitude is nasa 120 max na yan siya guys. Nakaset na yan. Ayan yung building, no? Yung school campus ata yan siguro. <clears throat> Kaya walang ganong ma-interrupt dito guys na signal kasi wala tayong nakikitang tower ng cell site ng cellphone o di kaya ng cell site ng sa mga internet, no. Ayan. <clears throat> Kaya yung kuha natin sa ating drone is stable yung kanyang RC. Lakas ng signal niya, 26, talagang solid na yung drone mo eh talagang makokontrol mo ng maigi. Ayan, ayan yung tulay guys na <clears throat> pupuntahan namin papuntang ano yan, palabas na papuntang Petron. Ayan, yun yung daanan namin papunta sa pag-uwi na. Puntang Dasma, no? Or sa papuntang kuan yan, Tagaytay. Yan, dyan ang daanan. <clears throat> Talagang kitang-kita sa taas guys yung kuan, no? Yung sapa. Ayan. Talagang Talagang namamangha ako dito sa view. Gusto ko sanang ibaba yung drone kaso may ibon naman, ang kulit ng ibon. <laughs> Inaano niya yung ating drone. Talagang nilalapitan niya kanina nung unang lipad pa lang. Sinasalubong niya yung drone, baka mamaya makuan yung ating propeller. Kaya pinalipad ko na sa pinakamataas na sa 120 altitude ang kanyang height. Ang kanyang distance naman is nasa 300 kilometer. <clears throat> Kaya iyan, binalik ko na at makikita niyo ang ating view. Ayan guys, medyo hindi gaano traffic ngayon, hapon. Kung makikita natin sa video, eh kukunti pa lang yan. Maya-maya unti, paglabasan na ng mga estudyante. Nako, matik yan guys. Talagang buhol-buhol na yan mamaya may unti. Kaya yan yung kalsada yan guys. Yan yung daanan papunta doon sa subdivision, no, ng hinahatiran namin na kuan, office staff namin. Ayan yung, hindi ko alam kung shortcut ata ito, yung sa likod ng school campus ba to, Coliseum o ewan. Talagang legit, ang ganda talaga ng view guys. Iba talaga pagka drone yung gamit mo. Ayan, nakikita mo talaga lahat ng view sa baba, lalo na kung siguro kung mag-hiking-hiking ka, no, talagang kitang-kita mo yung mga view or mga tanawin sa baba. Try ko guys sa next video ko, mag-try ako doon sa mga mag-hiking-hiking yung sa mga bundok o sa mga dagat. Yan, para maiba naman yung ating video sa pagkagamit natin ng drone, no? Ang ginagamit ko nga pala guys na drone ay ang DJI Mini 2C. Ayan yung gamit ko na drone. Talagang 100% guys na talagang solid ang inyong pagbili ng drone na to kasi talagang quality yung kanyang video. Parang ang linaw ng kanya, ng kanyang kuha ng video sa taas, no? Kaya ayan, <clears throat> nasubukan ko na rin siya guys na ipalipad ng mataas at sa max na maximum na 10 kilometers ang kanyang layo, no, distance sa na pwestuhan natin. Kaya talagang subok ko na siya. Eh, next time guys ay balak kong mag-upgrade na yung DJI <clears throat> Pro Mini 3. Yun yung gustong gusto ko talagang bilhin guys, yung DJI Mini 3 na Pro, no, kasi talagang iyon ay may kung ano yun, advance na yun, pwede mo siya i-vertical yung kanyang camera, no. Hindi tulad dito sa Mini 2 is medyo hindi pa siya gaano nga upgraded sa pagdating sa video. Yun lang guys, salamat sa panonood.